Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, may kapanapanabik tayong balita mula sa Kapamilya stars na sina Maris Racal at Anthony Jennings. Naghahanda na sila para i-debut ang kanilang bagong MaThon love team sa isang paparating na pelikula. Sumisid tayo sa mga detalye. Kamakailan ay ibinahagi nina Maris at Anthony ang kanilang pananabik sa kanilang bagong proyekto. Tinukso ni Maris na magiging explosive at mas nakakatawa pa ang mga bagong karakter nila kaysa sa mga dating role nila bilang SnoRene sa hit series na Can't Buy Me Love. Excited na kami sa gagawin namin together. Ito lang. As in, ito ay isang bagay na talagang pasabog. Abangan ito. Mahusay din ang aming paghahanda. Kami ay mga workshop at kami ay nasasabik tungkol doon. Masasabi kong minahal kami ng mga tao bilang SnoRene, pakiramdam ko mas mamahalin kami ng mga tao sa mga bagong karakter namin dahil nakakatawa kami. Ang kanilang paparating na pelikula sa direksyon ni Jason Paul Laxamana ay nangangako na ipapakita ang MaThon tandem sa isang ganap na bagong liwanag. Idinagdag ni Anthony na sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa iba't ibang tao at iba't ibang karakter na nagdadala ng bago at kapanapanabik sa screen. Iba kasi eh. Iba't ibang tao, iba't ibang karakter. Excited. Kami ay nakatuon sa kanilang launching bilang pinakabagong endorsers para sa isang sikat na fast food chain na pag-usapan din nina Maris at Anthony ang pressure ng pagiging breakthrough love team of the year. Sa kabila ng pressure, pareho silang nakatutok at nagpapasalamat sa mga biyaya at pagkakataon. Kami ay nagpapasalamat. Pareho kaming nagulat sa mga dumating. Kahit ako, hindi makapaniwala sa mga blessings. More than pressured, excited. Nakatuon sa proyekto at nakatutok sa trabaho. Naway maging maayos at masaya ka. Kung mayroon kang enerhiya na iyon, ito ay magpapakita sa dedikadong workshop at matinding paghahanda. Handa sina Maris at Anthony na harapin ang mga bagong hamon at maghatid ng mga pagtatanghal na tiyak na mabibighani sa kanilang mga tagahanga. Hindi na kami makapaghintay na makita sina Maris at Anthony sa kanilang mga bagong role. Siguraduhin manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa kanilang paparating na pelikula. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong nilalaman. See you next time!